Good morning, mga kalibre. E-hvac tournament basketball league, one day league yun, mga master. So kakagising na natin dahil napagod tayo kakabasket. Eh, straight talaga yung laro natin pero masaya. Ganda yung kinalabasan ng event natin. So sabi ng namumuno, so maganda at nasa 98% tayo na good yung event natin, 2% yung bad. At least malapit na tayo sa 100% na maganda yung kinalabasan ng event natin. So mayroon lang tayong hindi talaga napaghandaan. So at least natapos at okay rin lahat. So maraming salamat sa mga nag-support at sumali sa team natin, lalo na kay Master Marlon ng Parañaque. Sila po yung nag-champion ng basketball natin. At kami yung first runner-up. So third yung kay Reggie Flores. Shout out kay Reggie Flores. So yung pang fourth ay Dublon team, yung black. Kaya din salamat sa white team ni Boss GR at sa red team ni Boss Arman. At lalo na sa team ni DML ng green team. Maraming salamat din sa best jersey natin na ang nakakuha ay si Dandy ng DML. Yun yung green team. At maraming salamat din sa mga nag-MVP sa bawat team MVP. Sa Kalibre, mayroon kaming MVP. Team Marlon, may MVP. Sa team ni G, mayroon din MVP. So maraming salamat sa mga magagaling na players natin. At maraming salamat din sa mga nag-sponsor ng ating first event ng e-hvac. So ito sila. Maraming salamat din sa ating isip nito, si Boss Arman G. Fernandez. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ito nangyari ang ganitong event na napakaganda. So talagang na-appreciate namin ang inyong mga effort, kabus, kamaster. At marami pa sana kayong mapasaya uli ng mga e-hvac. Maraming salamat sa mga kasama at sa nag-support talaga. At ali, at nanood ng ating live video kahit pangit yung nakuha natin kasi mahina yung signal. So marami pa tayong event at salamat sa nagpa-registered na sa ating grupo.